Maghihiwalay na nga ba ang Estados Unidos at ang Israel? Sa mahabang panahon, ang dalawang bansang ito ay hindi matatawaran ang napaka-close na pagkakaibigan. Marami ng mga presidente sa Amerika ang lumipas, subalit halos lahat ng ito ay suportado ang Israel. Maging ang isang presidential candidate sa panahong ito na si Donald Trump, hindi pa man nauupo ay isinisigaw na nito na "I will support Israel." Nahaharap ngayon ang Israel sa isang matinding digmaan sa pagitan ng Hamas na umaabot na sa mga 5 buwan. Sumuporta ang Hezbollah, maging ang Houthis na kapwa sinusuportahan ng bansang Iran na ang pangunahing layunin ay tumbahin or i-wipe out ang mga Hudyo at palayasin sa kanilang lupain. Sa plano ng Israel na atakihin ang Rafah, magkakahiwalay na ba ang USA at Israel? Katanungan na hinihintay ng karamihan kung ano ang kasagutan. October 7, 2023, nang atakihin ng Hamas ang Israel, kumitil ito ng 1,200 na mga Israeli. Nag-anunsyo si Benjamin Netanyahu na makikipagdigma sila sa Hamas. Suportado ito ng USA. Ipinaglaban ng Estados Unidos ang Israel kahit na sa United Nations. May mga General Assemblies na isinasagawa ang UN upang patigilin ang Israel. Subalit, nariyan ang USA, humaharang at nag-a-abstain. Maraming pagkakataon na ang USA ay nag-veto para maprotektahan ang Israel. Sa laban ng Israel sa southern part of Gaza, nariyan ang Israel. May kumakalat na balita na di umano nauubos na ang pasensya ng presidente ng Estados Unidos sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, sapagkat noong binomba ni Benjamin Netanyahu ang northern part of Gaza, sinuportahan ito ni Joe Biden hanggang sa makarating ang tropa ng mga Israelita sa southern part of Gaza. Nandyan si Joe Biden sumusuporta hanggang sa makapasok ang Israel sa Khan Yunis, isa sa mga malaking syudad ng Gaza. Reluctant na ang pagsuporta ni Joe Biden. At ngayon, balak na ng Israel na pasukin ang Rafah na kung saan umaabot sa mga 1.5 milyon na mga residente ang nasa Rafah, hindi sumusuporta si Biden. Ang tanong ngayon, iiwanan na ba ni Biden ang administration ni Netanyahu? Maging ang The Times of Israel, Merong Israeli official ang nag-accuse na sa US government na nais na nilang tanggalin si Netanyahu sa kanyang posisyon. Ayon naman sa gobyerno ng Israel, hindi Amerika ang naglagay kay Netanyahu sa kanyang posisyon, kundi ito ay inilagay ng taong bayan o ng mga Israelita sa pamamagitan ng eleksyon. Ayon sa kanila, hindi si Biden ang makapagtatanggal kay Netanyahu sa kanyang posisyon, kundi ang mga taong Israelita. Ayon sa kampo ng Amerika, hindi na magbibigay ng pinansyal na tulong ang United States of America kay Benjamin Netanyahu kung patuloy nitong aatakihin ang Rafah. Napakalaki ng budget na ibinibigay ng Estados Unidos para sa Israel upang i-develop at palakasin ang kanilang sandatahang lakas. Ayon kay Joe Biden, hindi na sila magbibigay ng pinansyal na tulong sa Israel kung ipagpapatuloy ni Benjamin Netanyahu ang kanyang pagsalakay sa Rafah. Ayon naman sa opisina ni Benjamin Netanyahu, may tulong na matatanggap o wala, patuloy pa rin silang aatake sa Rafah sapagkat ito na ang pinakahuling strongholds ng Hamas at hindi raw nila makakamit ang absolute victory over Hamas kung hindi nila mapapasok ang Rafah. Nanawagan ng Estados Unidos maging ang EU na wag nang ituloy ni Benjamin ang kanyang plano sa Rafah para lang ma-preserve ang kanyang political ambisyon. Kailangan daw isaalang-alang ni Benjamin ang 1.5 million na mga sibilyan sa Rafah. Ayon sa Intelligence Department ng Estados Unidos, ang administration ng Prime Minister ng Israel may fall dahil sa mga criticism hindi lang sa loob ng Israel, maging sa iba't ibang dako ng mundo. Marami ang nagkri-criticize. Isa pa sa mga nag-uudyok kay Joe Biden na pahintuin si Benjamin Netanyahu sa kanyang balak sa Rafah ay ang napakaraming Muslim sa Amerika. Napakalaki ng ugnayan sa nalalapit na eleksyon sa United States of America. Malakas ang katunggali ni Joe Biden na si Donald Trump. Pinipressure ngayon ng maraming Muslim si Joe Biden na pahintuin itong si Benjamin Netanyahu sa kanyang pagsalakay sa Rafah. Milyon-milyong Muslim ang nasa United States of America at napakalaking boto nito kung hindi ito pagbibigyan ni Joe Biden. Isa ito sa mga nagiging rason ayon sa mga eksperto kung bakit pinipressure ni Joe Biden ang administration ni Netanyahu dahil malamang ay matatalo siya sa nalalapit na eleksyon kung hindi niya pagbibigyan ang napakaraming Muslim na nag-uudyok sa kanya na pahintuin si Benjamin Netanyahu. At upang maipanalo ni Joe Biden ang eleksyon laban kay Donald Trump ay pagbigyan ang maraming Muslim na nais siyang pahintuin ang Israel sa kanilang balak sa Rafah. Sumagot si Benjamin Netanyahu tungkol dito. Ayon sa kanya, isinapubliko ang kanyang pahayag. We will continue in Rafah. No one can stop us. Sabay pangako ni Benjamin Netanyahu na sila ang magsisecure sa mga sibilyan sa Gaza. Maging ang mga humanitarian aid na kinakailangan ng mga tao sa Rafah ay ibibigay ng Israel sapagkat ayon kay Benjamin Netanyahu, ang kanilang kalaban ay hindi mga sibilyan kundi ang mga Hamas. Nangako si Benjamin Netanyahu na mag-aanunsyo sila bago sila umatake sa Rafah at bago nila isagawa ang kanilang pag-atake sa Rafah ay nakasecure na ang mga sibilyan sa Rafah. Ayon naman sa Senate Majority Leader ng U.S.A na si Chuck Schumer, nawawala na raw sa tamang landas si Benjamin Netanyahu at hinimok nito ang Israel na magkaroon ng eleksyon para sa bagong gobyerno. Dagdag pa ni Chuck na magbabago lang ang plano ni Netanyahu sa Rafah kung magbabago na rin ang mga officials ng Israel. Kung baga, nais ni Chuck na magkaroon ng eleksyon ang Israel. Siya ay isang highest ranking US Jewish. Let me point this out, mga kaibigan. Hindi niya talaga nais na magkaroon ng eleksyon ang Israel, kundi ito ang kanyang pananaw na kinakailangang magkaroon ng eleksyon ang Israel para sa pagbabago at wala naman siyang power upang magkaroon talaga ng eleksyon ang Israel sapagkat ang Israel ay isang bansang demokratiko at may sariling gobyerno at hindi nagpapadikta ng kung sino man. Ang tanong, kung ang pahayag ni Chuck Schumer ay kaparehas lang ba ng pananaw ni Joe Biden? Ang sagot ay hindi. Ito ay pinatunayan ni Matthew Miller, spokesperson ng US State Department. Sinagot niya ang pahayag ni Chuck Schumer. Palaisipan ngayon sa karamihan ang sitwasyon ng Israel at Estados Unidos. Hindi rin maikakaila na kailangan ni Benjamin Netanyahu ang presensya ng Amerika, lalong-lalo na na pinalilibutan sila ng maraming mga bansa na kung saan ang hangarin nito ay paalisin sila sa kanilang lupa. Kailangan din ng Amerika ang Israel. Kapwa sila may pakinabang sa bawat isa. Ang tanong ngayon, maghihiwalay na ba sila? Ayon sa mga political analyst, konti na lang ang nagtitiwala kay Joe Biden. Ito ay dahil sa kanyang presensya sa pagitan ng digmaan ng Israel at ng Hamas, partikular sa kanyang handling sa pagtulong sa Israel. Maraming mga Muslim na Amerikano ang pinupush si Biden na patigilin si Netanyahu sa kanilang balak sa Rafah. 32% lamang ang approve kay Joe Biden sa kanyang pagtulong sa Israel at 61% naman ang hindi pumapabor sa pamamalakad ni Joe Biden. At para makuha ang malaking porsyentong ito para pumabor kay Joe Biden, kailangan niyang i-criticize ang Israel. Ang tanong ngayon, pababayaan na ba ni Biden ang Israel?
Ang sagot sa papel ay oo, pero sa aksyon, hindi niya pinababayaan ang Israel. Sa makatwid, kinikriticize lang ni Biden ang Israel o ni Netanyahu para makuha ang maraming boto ng mga Amerikano. Subalit, behind the scene, suportado pa rin niya ang Israel. Ang bagay na ito ay ating aabangan sa mga susunod na pangyayari kung magbabago ba ang tunada ni Biden.